Naman ang libro.
Ito, alam mo, nagiging totoo yan eh, yung mga sinasabi ni Johnson. Ah, magkakaroon pala ako this year ng trust issues.
Thank you so much, Bingo Plus.
Trending ngayon sa social media ang pagsampa ni Kim Chiu ng kaso laban sa kanyang ate na si Lakambini Chiu. Nagulat ang publiko ng formal na nag-file ng complaint si Kim, dahil sa pagkakaalam ng mga tao ay malapit sila sa isa't isa. Bakit umabot sa kasuhan ang hidwaan ng magkapatid? Si Lakam ay may managerial position sa mga negosyo ni Kim. Dati noong nagsisimula pa ang karera ng aktres, ang ate na niya ang nag-aalaga sa kanila, lalo na sa kanya. Dahil si Kim ang may malaking kita, ang ate naman niya ang nagmamanage sa bahay nila. Nang umarangkada ang karera ni Kim, ay nakapunder ito ng iba't ibang properties at negosyo. Isa ang ate niya sa may hawak ng kanilang finances, dahil pinagkakatiwalaan niya ito. Kahapon, December 2, 2025, bago pumasok sa Showtime si Kim at mag-perform ng kanilang magpasikat ni Ann Curtis, ay pumunta muna siya sa Justice Cecilia Munoz Palma Hall, DOJ Building sa Quezon City, upang mag-file ng formal complaint of qualified theft sa kanyang ate Lakam. Hindi binanggit ang buong kantidad ng nawalang pera, pero hundreds of millions raw ang pinag-uusapan rito. Hindi isinapubliko ng magkapatid ang kanilang hidwaan, pero kalaunan ay nagkaroon ito ng signs, ang pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram. Dito ay napag-usapan na nag-aaway ang magkapatid dahil sa pera. Binalita pa ito ni Cristy Fermin dati, pero walang kumpirmasyon mula kay Kim. Noong Agosto may naging cryptic post pa si Kim na nais niyang mag-Alt F4. Sa computer isa itong prompt na i-close ang window o ang binuksang application. Sa panahong iyon ay sinorpresa siya ni Bela Padilla, at pinuntahan siya sa Cebu. Ayon kay Bella ay lumipad siya sa Cebu para i-comfort si Kim, at nababasa na niya ang kaibigan, at hindi na raw kailangan ni Kim na magsabi na kailangan niya ang presence ng isang kaibigan, dahil may understanding na sila sa bawat isa. Anya, "No one needs to tell you what to do, because you have such a strong moral compass. I know that things can get hard sometimes, but I will always remind you that our softness is what carries us through everything." Sa post ni Bella, ay parang isa na ring patunay na meron ngang matinding pinagdadaanan si Kim. Noong Nobyembre, ay napabalitaan pang nagkabati ang magkapatid. Hindi rin nila ito isinapubliko at nanatiling pribado ang kanilang family issues. Hanggang kahapon, ay binasag na ni Kim ang kanyang katahimikan. Anya, matapos ang ilang buwang pag-iisip at pagsusuri sa sitwasyon, mabigat sa kanyang kalooban ang kanyang napagdesisyonan na sampahan ang kanyang kapatid na si Lakambini Chiu ng qualified theft.
Ito ay kaugnay di umano sa malaking halaga na nawawala mula sa kanilang negosyo. Dagdag pa niya ay napilitan siyang magsampa ng kaso upang protektahan ang kanyang kumpanya, mga empleyado, at sa kanya na ring integridad. Humihiling din siya ng pag-unawa at respeto, habang dumadaan ang kanilang pamilya sa napakahirap na kabanata. Ito raw ang pinakamasakit na nagawa niya sa buong buhay niya. Patuloy din raw siyang mananalangin sa paghilom ng mga sugat at resolusyon para sa lahat ng sangkot. Kung bago ka pa sa channel ko, ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at magkomento. Anong nangyari at umabot sa ganito ang relasyon ng magkapatid? Ayon sa salaysay ni Attorney Jesus Falcis, nagsimula ito noong makoma ng 5 araw si Lakam noong 2023. Nagkasakit si Lakam ng bacterial meningitis, at ayon raw sa mga doktor ay hopeless na ang kondisyon niya. At pinapipirma na si Kim ng Do Not Resuscitate o DNR. Hindi na i-revive ang kanyang kapatid kung sakali. Kung naalala ninyo, naging emosyonal si Kim sa mga panahong ito, at sa kanyang kaarawan ay pinagdasal niya ang isang milagro. Dininig ang kanyang panalangin at kalaunan ay na-discharge si Lakam after 18 days confinement. Dito na nagsimula ang kanilang di pagkakaintindihan at away. Nais ni Kim na magpahinga muna ang ate niya ng isang buwan pero naging matigas raw ang ulo niya. Sabi ni Kim sa isang panayam ay, "Ako ang nagagalit sa kanya. Minsan umiiyak na ako sa sobrang galit ko sa kanya. Pinapangaralan ko siya, matigas ang ulo niya." Ayaw kasi ni Lakam manatili sa bahay, dahil sa kanyang pinagdaanan, na muntik siyang mamatay, ay hindi raw siya makaget over. Anya, "Life is really short kasi we never know what's gonna happen tomorrow." Nagka-depression umano siya, at nag-YOLO o you only live once mode. Naging outlet niya ang sugal. Namamataan raw siya sa Solaire, o sa hotel casino. Sa 2 taon ay hundreds of millions raw ang nalustay ni Lakam. Matagal na raw alam ni Kim Chiu ang pagwowaldas ng ate niya sa kanyang pera pero naging maunawain si Kim at nilawakan ang pangunawa niya sa kanyang ate. At talagang sinikap nilang ayusin ito, patigilan at pagalingin si Lakam pero walang nagbago at lumala ang pinsala lalo na sa mga negosyo ni Kim. Napag-alaman raw na kumuha ng pera sa vault or sa condo si Lakam. Tapos binenta pa raw ang isang condo unit ni Kim na hindi alam ng aktres. Kaya naging no choice si Kim at kinasuhan ang kapatid na ayon kay Kim ay ang number 1 critic niya, number 1 fan, ang iniidolo niyang superwoman at ang kapatid na tumayong ina sa kanilang magkakapatid.
Bakit qualified theft ang sinampang kaso? At anong ibig sabihin nito? Ayon kay Attorney Falcis, ang qualified theft means there was a gross and grave abuse of trust and confidence. Nakakasuhan lang ang tao ng qualified theft if the accused is a person that has the full and complete trust of the victim, if the accused was in such a special position to steal easily and massively from the victim. Dahil si Lakam ay both sister at business manager kaya may fiduciary relationship sila. Ang ibig sabihin ay si Lakam ang fiduciary, na dapat tinitignan ang best interest ni Kim na siyang beneficiary. Paliwanag ni Attorney Falcis ay, "This relationship is built on trust and confidence, and the fiduciary is obligated to avoid conflicts of interest and prioritize the beneficiary's needs." Mga halimbawa ng qualified theft incidents ay mga kasambahay na nagnakaw, mga empleyado, or close managers na ipinagkatiwala ang mga properties o may special access sa bangko dahil sa kanilang posisyon o relasyon sa buhay. Ayon pa sa abogado, hindi lang hundreds of millions ang nawala kundi mawawalan din siya ng kapatid, dahil makulong man o hindi ay magkakaroon na ng lamat ang kanilang relasyon. Anya, Kim Chiu lost not just hundreds of millions of pesos that she worked hard for. But she also lost, or is losing, a sister. By filing a case, she may not even recover the money but she will have her own sister put behind bars. There is no right or wrong decision. It's an impossible decision. Noong nakaraang taon, isang feng shui expert na nagngangalang Johnson ang nahulaan ang problema ni Kim. Si Kim Chiu ay pinanganak noong April 19, 1990, sa Year of the Horse. Ayon sa eksperto, makakaranas ang aktres ng robbery, hindi lang pera o sa mga gamit ang ibig sabihin nito, kundi pati na rin ang tiwala. Nabanggit pa ng aktres na magkakaroon pala siya ng trust issues sa taong ito.
Anong tiwala ang mananakaw sa akin? Shucks, magkakaroon pala ako this year ng trust issues.
Biglang kinabahan si Kim dahil sabi niya, ang mga hula raw ni Johnson ay nagkakatotoo. Kasama ni Kim ang ate Lakam niya sa panahong yun. Hindi nga nagkamali ang feng shui expert, at nanakawan nga si Kim ng salapi at tiwala. Ang masaklap ay kapatid pa niya ang may gawa. Napag-usapan din ng mga netizens, na hindi talaga mabuti ang pag-e-endorso ng sugal. Dahil kakampi raw ng sugal ay sumpa. Si Kim Chiu ay endorser ng online gambling na Bingo Plus. Siya, si Alden Richards, at Maine Mendoza ang ilan sa malalaking artista sa industriya na endorser sa naturang online gambling. Ironic umano na si Kim na endorser ng sugal, ang kapatid naman niya ay nalulong din sa sugal. May mga netizens na hindi nagustuhan ang desisyon ni Kim, dahil kahit papano ay kapatid pa rin niya ito. Karma din raw ito ng aktres, kaya deserve umano niya ang mga pinagdaanan niya.
Pero marami ang nakakaintindi sa sitwasyon niya, lalo na't may mga empleyado at business partners na masisira pag di niya ito inaksyonan. Bilib naman ang mga tagahanga ng aktres sa pagiging professional niya. Dahil bago sumampa sa magpasikat sa It's Showtime si Kim, ay pumunta muna ang aktres sa korte para sampahan ng kaso ang pinakamamahal niyang kapatid.
Ako na. Pag sa negosyo and sa mga expenses sa bahay siya.
Siya. May budget.
Pero pag sa sarili ko, ako na.
Hindi, may budget sa bahay.
Yes, meron.
Kimberly Sue Y. Chu, nabasa mo tong salaysay mo?